Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Buenos, buenos, buenos dias. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman po si Tita Emy. Makikipagkwentuhan po sa inyong lahat. Sana po'y magustuhan ninyo ang ating kwentuhan. Ito po. Marami na po ako natapos na mga ginanchilyong bag at gusto ko pong ipakita sa inyo, i-share po sa inyo itong aking mga natapos. Ayan. Unang-una po, ito na po. Meron po ako nito. Ayan. Ayan, ito po ang aking unang tinapos. At meron din po siyang lining sa loob. Ayan. Ayan po ang lining niya. Ayan. Maganda po ang lining. Ayan. Technicolor din. <laughs> Tapos ito. Ang, ang linya-linya po niya ay green at saka blue. Yan po. Green at blue po yan. Yan po ang linya niya. Green at blue. Yan ang design. Green at blue. Ayan po. Ayan. At ang kamay po naman niya ay blue at green din. Ayan. Isang blue at isang green. Ayan po siya. Ayan. Yan po ang magiging design. Yan po ang naging design niya. Ayan. Sana rin magustuhan ninyo siya. Ayan. Nilagyan ko na rin po siya ng edging. May edging na po rin siya. Ayan. Ayan po. <laughs> Ang tinapos ni Tita Emy. Hindi po naman sinabi na lagyan ng zipper. Kaya hindi ko na po siya nilagyan ng zipper at hindi ko na rin po siya nilagyan ng bulsa. Ayan po. Ang ating natapos na ginanchilyo. Ayan. Ayan. Tapos meron pa po akong isa. Ito po. Ayan. Isang cool beige po ang linya niya at saka light blue. Yan po yung kulay. Isang beige at saka light blue. Ayan po. Tapos, ang kulay po ng kanyang lining ay ganito po. Parang beige din. Ayan. Yan po ang lining niya. Ayan. Ayan. Yan po ang lining. Nilagyan ko na rin po siya ng edging. Tapos, ang kamay po niya ay ayan, blue and beige. Magkahiwalay po sila. Ayan. Ganyan po ginawa ni Tita Emy na kanilang design. Ayan. Kaya nakatapos na tayo ng dalawa na. Tan, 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 tan. Ayan po ang ating mga tinapos na bag. Nakadalawa na po tayo. Ito. Ayan po. Ang ating dalawa. Tapos meron pa po tayong isa. Ayan. Isa pa po tayo. Pink naman po siya at green. Ayan po ang ginawa natin. Pink at green naman po ang ating ginawa. Ito po, ang hindi ko nailapit po ito sa inyo eh, kung magustuhan po ninyo. Ayan.
Emy, Tita Emy. Ayan. Light blue and beige. Beige po yan, di po yan white. Yan. Yan po ang tinapos ni Tita Emy dito sa pangalawa. At ito naman po ay pink. Lapit ko rin po sa inyo. Ayan. Pink and green. Yan po ang gusto. Ayan. Ayan po siya. Tapos, ang lining po niya ay ganito. Ayan po. Ah, may pink-pink din po siya sa loob. Ayan, may pink-pink din po siya sa loob. Ayan, may kulay-kulay din po ang kanyang lining. Tapos, ang kamay niya ay pink and green. Ayan. Ito po ang natapos natin mga bag. Ayan po. Ayan. Ah, kaya meron na po tayo tatlo. Tatlong bag na po yung ating natatapos. Ito po. Ayan. Ayan po ang ating mga natapos na bag. Ayan. Tapos, ganyan. Ayan po. Ayan. Ang ating shoulder bag. Ayan po ang ating shoulder, shoulder bag. Ayan. Ayan. Sana ay magustuhan ninyo yung kulay, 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 kulay. Ayan. Ang ating shoulder bag. Ayan po. Tapos ito naman pong isa, ang ating sukat-sukatin. Ayan. Ganyan-ganyan na lang po. Ganyan. Ganyan ko na lang po sa inyo. Ayan. Para po makita ninyo ng husto. Ayan. Hindi nyo na yata ako naririnig, pero siguro naman po yung naririnig nyo ako. Ayan po. Tapos ito naman po yung kulay pink. Ayan. Ayan po ang ating mga nagawang shoulder bag. Ayan po. Ayan. Ayan, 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 ayan sila. Ayan sila, ayan. Ayan po. Ang ganda, di po ba? Ayan. Ayan po siya. Ayan. Ganda po siya. Tapos, meron naman po ako ngayon ginagawa ito. Ah, yung pong lahat ng tira ng aking mga trabaho ay ginawa ko pong, ayun, sumabit na po yung hook. <laughs> Ginawa ko pong ganito. Eh, gagawin ko po itong cobre kama.
Lahat po ng tira, pinagsama-sama ko po. Gagawin po natin siyang kobre kama. Ayan po. Para naman po hindi matapon yung sinulid. Sayang naman po na itapon natin yung sinulid, di po ba? Uh, ma ano pa rin po natin, mapapagsamantalahan ang ating mga sinulid. Ayan po. Ayan. Lapit ko po kayo ng konti para naman makita-kita ni po ninyo kung paano po natin to ginagawa. Ay, natutumba po kayo. Huwag naman po kayong tutumba. <laughs> Tita Emy, natutumba kami. <laughs> Ayan po. Ito po yung ating mga ginagawa. Lalagay lang po natin yan dito. Ayan. One, two, three. Ayan. Lagay po natin dyan. Kunin po natin ganyan. Tapos ganyan. Ayan. Tapos, one, two, three. Lagay po natin dito. Ayan. Tapos, one, two, three. Ang design po natin ito ay pineapple. Pineapple po ang tawag nila rito. One. Ah, natanggal. One. Iikot lang po ito eh. Ganyan. Hihilain po na pag ganun. Ikot po natin ganyan. Tapos hilain lang po ng ganyan. Tapos ilalagay po natin dito. Ayan. Ganyan. Tapos wag, hindi na po tayo mag-change. Diretso natin dito. Tinatawag po nilang poste. Gagawa po tayo ng dalawang poste. Ayan. Madali lang po paggawa ng poste. Kukunin nyo lang po ito. Ilalagay nyo lang po dito sa loob. Tapos ganyan lang po. Kukuha tayo ng isa. Kukuha tayo ng dalawa. Kukuha ulit tayo ng dalawa. Tapos mag-change one po tayo. Ayan. Tapos poste po ulit tayo. Ayan. One, two, three. Ganyan lang po ng ganyan ang gagawin natin. Ayan. Tapos lilipat po tayo dito sa may kabila naman po nito. Ganyan. Ayan. Ganyan lang po yan. Tapos gaganyanin natin ulit. Ayan. Ayan. Tapos change one tayo ulit. Ganon. Ayan. Nasa pangalawang pineapple na po tayo. Ayan. One, two, three. Ayan. One, two, three. Ganyan lang po yan. Yan. Ayan. Tapos one, two, three. Lagay natin dito.
Ayan. Para po makakuha tayo ng poste, kukunin po lang natin siya ng isang ganyan, kawit. Didiretso po natin dito sa butas na to. Ayan. Diyan po natin yan ididiretso. Gaganyan lang po natin yan. Ganyan. Ganyan lang po ang magiging ano niya. Ayan. Ayan. Mm-hmm. Di pa ako naligaw. Baka tayo'y naligaw. Naligaw ka, Tita Emy, kung saan ka napunta. Yan, hindi po tayo naman naligaw. Kaya po binalikan ito rito. Baka po naligaw ako. Hindi naman po. Ayos naman po yan. Ganyan. Tapos, dito naman tayo ulit. Ayan. Ayan. Pag natapos ko po ito, promise ko po sa inyo, papakita ko rin kung gaano kalaki itong cover ka, ano, bed cover na gagawin natin. Pag malaki po, ay nakakatuwa. Basta lahat po ng tirang sinulid ay akin po ipapasok dito. Katulad po nito, tira na po ito. Ayan po. Ito mga tira kong sinulid. Ayan, mga tira-tira. Ito pa po. Ayan, mga tira-tira kong sinulid. Ilalagay ko po dito lahat kasi para naman po hindi masayang. Sayang naman po kung itatapon lang po natin siya at hindi natin siya mapapakinabangan. Kaya ganun. Eh, sabi ko nga po, para hindi po matapon, eh, pag, pagsamantalahan po natin yung ating sinulid. Ayan. <laughs> Kaya ito, mga kaibigan ko, ito po ang ating tatapusin. Ito po ang ating pagkakaabalahan hanggang sa matapos ko maging bed cover. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you very much po sa inyo, sa inyong pagsama sa akin, sa walang sawa ninyong pagsama. Kaya maraming maraming pong salamat. Kaya ito po, sa lahat po ng aking subscriber, thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. At sa lahat po ng aking mga manonood, ay maraming maraming pong salamat sa iyo, sa inyo. Sana po i-subscribe na rin po kayo at makarating kayo sa bell. I-share po natin, subs-, sub, uh, share, subscribe, at hanggang sa makarating sa ating kampana. Ayan, para naman po updated kayo sa ating mga ginagawa sa ating pong channel. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you very much sa inyong pagsubaybay. Thank you, thank you, thank you very much. God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Ayan.